Sir, kung sakaling hindi ko makuha ang Pag-IBIG M P L refund, ano ang mangyari? Answer, well friends, if meron kayong overpayment sa salary loan or M P L, that is ground for application for M P L refund. Opo, kasi minsan po, meron talagang overpayment kasi lumampas po tayo sa loan term. Hindi natin na monitor na overpayment na pala tayo. So ang mangyari po, meron tayong overpayment. Pwede po yan applyan for Pag-IBIG M P L refund. Gawan po yan ng cheque ni Pag-IBIG at mabigay po sa inyo. So sa tanong ni sir, paano kung hindi kunin or hindi makuha ang Pag-IBIG M P L refund? Ano ang mangyari? Well, based po sa sagot sa tanong natin sa friend natin sa Pag-IBIG, ang mangyari po niyan is pag mag-loan po tayo ng M P L, ma-add on po yung overpayment or M P L refund natin. If mag-loan po tayo or mag-M P L. Kasi sa system ni Pag-IBIG, automatic yan. Makita po yan kung may overpayment. So kung mag-M P L tayo, ma-add on po yan. So very clear po ang sagot. Ngayon kung hindi tayo mag-apply ng M P L, so ang overpayment po natin yan is nandyan lang po yan sa system. Hindi rin siya ma-add on sa pondo ni Pag-IBIG member. Nandyan lang po yan yung overpayment na amount at in case na mag-M P L tayo, dyan po ma-add on. Ayan. So as a result, uh, walang dividends earned sa overpayment kasi hindi yan siya madagdag sa pondo ni Pag-IBIG member. Nakahang lang po yan sa system. So it is very important na aware tayo kung may overpayment para mag-M P L tayo agad para ma-add on po yung overpayment sa ating loan. Ayan, uh, thank you for asking this question, sir. Hope na may na-learn ang mga viewers natin sa channel po. Keep watching my YouTube channel. Thank you, God bless, and two thumbs up.